Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
DJ Torrance on the
Kilala mo ba itong application na ito, ang TikTok? Isa ka rin ba sa gumagamit nito at nagsaya sa paggamit nito? Isa ito sa mga kinagigiliwan sa mga kabataan ngayon at kasali na rin ang mga matatanda, gumagamit na rin ito. Isa sa pinakasikat na mobile application ngayong ang TikTok. Ito ang kinagigiliwan ngayon sa mga kabataan, at kahit saan sulok ng mundo ay ginagamit na ito. Sino nga ba ang may-ari nitong TikTok? Ating tatalakayin ngayon sa ating channel kung sino ang may-ari ng TikTok.
Ang TikTok ay isang Chinese company na ByteDance, at pinamamahalaan ito ni Zhang Yiming na chief executive sa maong kumpanya.
Si Zhang isang CEO at isang software engineer, at lumalago itong kumpanyang ito ang ByteDance dahil sa sipag at tiyaga sa kanyang trabaho. At pinanganak itong si Zhang sa Fujian, China, at dito na nanirahan ang kanilang pamilya, at dito rin nanirahan ang iba pang Chinese na businessman. Gaya sa isang negosyanteng na si Lucio Tan Sr., at Andrew Tan, Tony Tan Kak Tong, at nag-aaral itong si Zhang Yiming sa Nankai University noong 2005. Kung saan siya unang nag-aral ng microelectronics, at lumipat ito ng ibang kursong software engineer. Ang mga magulang ni Zhang ay isang simpleng government employee sa China.
Pagkatapos niyang mag-aral, nag-asawa itong si Zhang, at nagtrabaho na ito sa isang kumpanyang digital booking company na Coxon.cn at nagdala na ito ng ilang mga tauhan sa kumpanyang kanyang tinatrabahuhan, at nagtrabaho din ito sa Microsoft bago niya tinatag ang ByteDance Company. 2012 lumago ang kumpanyang ByteDance sa kanyang pamumuno, at ang iba pang social working application, at inulunsad pa nito ang isang application na FlipChat at ang isa pang app na Duoshan, at madami pang mga application na kanilang inilunsad. Ang ByteDance ay nagkakahalaga na ng presyong 75 billion US dollar. At ang ByteDance na ang pinakamalaking kampanya na may pinakamalaking networking nito na isang pribadong kampanya sa buong mundo. Noong Setyembre 2015 ang ByteDance ang naglabas ng mga shorts video sa China, at sumisikat ito sa China, hanggang bumulusok ito at sa isang taon nagkaroon ito ng 100,000 user. At umaabot pa ito ng million user. At makalipas pa ang ilang taon, pinalawak pa ito sa mga piling bansa nito, Douyin ang tawag nila nito. At sumisikat pa ito sa mga dumaraang mga taon, at may isa pang sumisikat ding short video na musicall.ly na isang video app din sa Amerika na sumisikat dito sa ibang mga bansa. Ginawa ito ng nagngangalang Alex Soo at Louis Yang, noong 2014.
At napalpak ito noon 2015, sumisikat na sana ito dahil sa kanilang music at dance na iilang minuto lang, at pwede mo nang i-upload sa Musical.ly apps, at hindi ito nagtagal at binili ito ng kumpanyang ByteDance. At pinatakbo ng ByteDance ang Musical.ly sa dalawang magkahiwalay na platform nito at kasama na ang TikTok nito sa ibang bansa ang Musical.ly at ang TikTok sa buong mundo na ito. At nagdesisyon na ang ByteDance ba magsanib na sila ng Musical.ly at ang TikTok, at iisang pangalan na ang dinala nito ang TikTok na. At lalong tumataas ang TikTok noong Setyembre 2019, at nagpatuloy ang pagsikat nito. Ngayong nasa 400 o 500 empleyado na ito. Sa limang palapag na office building nito sa Los Angeles, California. At patuloy na bumulusok ang TikTok sa ibang bansa lalo na sa United Kingdom at India. Sumisikat ito at diretso ang pagtaas ng nag-download nito sa iOS at sa cellphone. Umaabot na ng 1.5 billion ang gumagamit nito noong November 2019, at lalo nang tumataas ito ngayon. At dumadami na ang sumisikat sa app na ito ang TikTok, milyon-milyon na ang gumagamit nito, at hindi na mapigilan ang pagsikat nito, makikita mo ito sa Play Store. At huwag malimot mag-subscribe sa ating channel Boyjun Channel, like, share at comment. Maraming salamat sa inyong panunood, hanggang sa muli, God bless.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap.